Okay, mga ka-farmers, mga ka-garden, ito ang ating mistisa F one na binili doon sa Agri Sibugay. So ito oh, ang kuwan niya. So fifty grams, dalawang fifty grams, one hundred grams lahat. So hinuluman ito ng tubig ng twenty-four hours. Pagkatapos, yan na, hugasin natin. Pagkatapos ilagay sa yung, lagayan mo na. Asa na yung lalagyan mo? So, ilagay dito sa kuha natin. Hmm, ganyan. Hmm. Ilagay pa siya. Hmm.
Ito, mabuling.
Hmm. Diyan. Okay. Ngayon ay June, ah, July seven. So, oh, mga apat na araw.
Kani, tama na ni.
Sige pa, sige pa. Kalahati lang.
Tama na guro. Kadagana na kontra ato.
Mm, sige. Okay, yan. So, pagkatapos, balutan mo yan. Ibalot mo sa tela. Ganyan. So, ganyan. Okay na.
Ilagay sa <laughs> sa kuduy.
So,
Dangan.
pagkatapos ng tatlong araw, so, oh, tatlong araw ito.
Ilagay.
So, ngayon ay Martes, ah, Lunes, ah, Martes. Martes ba ron eh, Lunes?
Martis. Oh. Ito pizza.
Lunes.
Ta. Guro.
City.
City Lunes.
Seven. Ah, Lunes. So, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. Huwebes at saka Biyernes, pwede na yan itanim.
Hmm, diri isa.
Oh, ito ang pangalawa. Okay na guys, ito ang pangalawa. Okay. So, tumatarget tayo sa kuwan. So, da tatlo, ah, dalawang buwan at kalahati. So, magkuwan na ito. Mag-umpisa na mag-harvest. So, ngayon, so nagpunla pa tayo. Okay na, salamat po.